Morning mga kasari. Good morning pa ba? Anong oras na? Magandang hapon na pala. Magandang tanghali sa inyong lahat. Time check is 12:15 ng tanghali mga kasari. So for today's video ay babahagi ko sa inyo yung ating order galing kay Grocery. Ayan. So ito ay 1, 2, 3, 4, 5, 6. So 6 boxes mga kasari yung ating na-order galing kay Grocery. Ito ay nagkakahalaga ng 7,000 mahigit yung ating in-order galing kay Grocery mga kasari. Ayan. So bubuksan natin at ibabahagi ko lang sa inyo kung ano yung mga laman-laman o ano yung mga in-order natin galing kay Grocery. So keep on watching mga kasari. Welcome back to my YouTube channel mga kasari. Once again, Jennybet Mix TV, ang tinderong vlogger-vlogger ng Mandaue City. Pero bago tayo magpatuloy mga kasari ay gusto ko lang magpasalamat sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta sa aking mga video. And pasensya na talaga dahil hanggang ngayon ay hindi pa ako nakabalik sa lahat ng mga nag-comment sa aking mga video, and talaga namang yung aming internet ay wala pa din mga kasari. So kaya pasensya na dahil gumagamit ako ng internet data pero mahina pa din talaga. So hindi sapat sa pagbabalik sa lahat ng mga nag-comment sa aking mga video. So ito na mga kasari at so naputol tayo mga kasari, no? May bumili lang. So gusto ko lang magpasalamat sa inyong lahat at talaga naman ako'y magbabalik sa inyo ha, kapag okay na yung aming internet dito mga kasari. So maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta, lalong-lalo na sa aking mga organic viewers, sa aking mga silent viewers, sa mga followers, sa mga subscribers, sa mga magsasubscribe pa lang, maraming salamat sa inyong lahat. So ito na nga mga kasari, yung ating order galing kay Grocery. So ito ay nagkakahalaga ng 7,000 mahigit mga kasari, no? Yan. So ito ay aking ipagmamalaki, gumamit tayo ng ilista dito mga kasari, and shout out kay Dai Ins Vlog. So sa kanya ako natuto talagang <laughs> gumamit din ng ilista. Ayan, so kahit papano ay napaka-okay din naman talaga. So yung aking ilista dito mga kasari is 5,000. So yung 2,000 ay aking cash. So bali 5,000 yung ating ginamit na ilista mga kasari. So 2 weeks to pay. Ayan, so kaya naman nating bayaran yan mga kasari. So dito sa unang box, ayan, so ito ay mga pang, ang tawag dito? Basta yun na yun. <laughs> Ayan. So may cup noodles tayo, at saka mga napkin. Mga napkins, at saka meron tayo ditong powder. Ayan, so Champion. Ayan. So may pa-promo yung Champion. At saka yung Colgate may pa-promo. So yung ating Ariel ay wala na talaga, naubusan na tayo ng Ariel. So dalawa yung kinuha ng aking asawa at yung ating Modis, napakamabinta talaga ng mga napkin mga kasari. Ayan. So dinadalaw every month. <laughs> Ayan. So meron tayong Johnson Baby Bath. Ayan, Baby Bath. So ayan yung laman sa unang box. At hindi ko na lang isa-isa dito mga kasari, no? So ang bentahan namin sa Ariel pala, pa-update. So sa mga hindi pa nakakaalam, ewan ko lang sa iba, basta sa amin ay 17 pesos yung twin pack na Ariel. Tapos yung mga powder at saka Downy, Surf Fabcon, so 8 pesos lahat. At saka yung ating mga Sisters natin ay 6. Yan. Tapos yung ating buntis ay 7. Tapos dito sa ikalawang box, so meron tayo ditong kanton. Ayan, nagkahiwa-hiwalay ito. Yan. Tapos sa ilalim dito mga kasari is mga alak. Alak at saka tubig. Yan. So yung ating 5 years ay wala na kaming display na 5 years na ubos na. 65 years na lang. Yan. So ewan ko ilang bottle ginawa na aking asawa. So apat lang, kunti-kunti lang. At yung ating Kulafu ay talagang napaka fast moving. Yan. Tapos may MP tayo dyan. Yan, MP. Tapos, so yun lang. Yung MP natin mga kasari is 150. Tapos yung Kulafu is 50 pesos. Yung 5 years is 80 pesos mga kasari. Tapos dito, yan. So ito ay pang 30 pesos mga kasari. 30 pesos. Tapos ito din 30 pesos. Yan. Tapos yung malalaki, yung 1 liter is 50 pesos mga kasari, yung Zonrox. Yan. So pang 30 pesos at saka pang 50 pesos. So dito sa pangatlong box, ayan, meron tayong UFC at saka yung ating Energen, mga pangkape. So 10 pesos yan mga kasari. Tapos yung ating UFC is 14. Tapos yung ating Papa 14 pesos din yung ating bentahan. Yung coffee stick na napaka fast moving, 3 yung isa. Tapos pati yung ating mga twin pack na Kopiko Black, Kopiko Blanca, yung ating swak na talagang napakamabenta. Tapos meron tayo ditong Fudgy. So nasaan na ba tayo? May bumili lang ulit mga kasari. Yung ating Fudgy bar is pang 10 pesos na yan mga kasari. Tapos Coco Crunch 12 pesos. Tapos yung ating Nips is 8 pesos. So may 5 years pa pala dito. Parang may bumagsak kanina eh. May nahulog na karton. Anong karton kaya yun? Ah, ito pala. Ewan ko anong laman dyan. Kasi medyo mabigat din to eh. Ayan oh. Ito yung bumagsak kanina eh. So ano kayang laman dyan? Titingnan natin yan kanina. Kasi walang push cart yung taga-deliver. So mano-mano niyang hinakot yung ating karton, mga karton. Tapos may, ayan, may Hansel tayo. Yung ating Hansel mga kasari is 8 pesos. Pinailalim pa naman yung mga biscuits. Buti hindi nadurog. Pinailalim, tapos may mga botelya. May mga bottle ba? Yung mga ganito. Wala sa arrangement yung kanilang pag salansa ng mga item. Shout out sa grocery natin dyan. Tapos may gin bilog pala tayo dyan. Yung ating stock mga kasari is 13 pesos yung bentahan natin. Ayan. So may mga kanton, may tubig tayo, tapos may nips at saka noodles. So di ko nahalungkatin lahat yan mga kasari. Ayan.
Tapos dito sa panglima. So may mga chichirya tayo dito. Fudgee Barr pa din. Napakabenta kasi ng mga biscuits mga kasari. At saka Fudgee Barr. Kasi pangbaon ng mga bata sa school. So mga chichirya to sa ilalim. Ayan, mga chichirya. So dito tayo sa pang-anim na box mga kasari. Yan, chops chops. <laughs> Chops chops na lollipop. Ayan o. So titingnan natin kung magkano yan. Ang ating pochi, ganun pa rin. 4 pieces for 5 pesos. Ayan. May swak dito. Tapos Birch Tree. Yung swak at saka Birch Tree mga kasari, pareho lang yung aming bentahan. Tapos ito ay pang 8 pesos yung ating mamasitas. So mas mabenta yung mamasitas mga kasari kaysa sarasaya. So 8 pesos yung ating bentahan. Tapos yung ating, ito mga kasari is 22 na. Yung spicy na crispy fry. Tapos yung original, 20 pesos lang din. Ito ay pang 10. So mga kombi. May Frutos. At Choco Joy. At may breadcrumbs. Tapos Energen. Ayan. Ayan. Tapos may ginisa. So, doon na lang, hahalongkatin. So, dalawa pala to. Tapos breadcrumbs. Tapos may hello. Hello, this is me. Ayan, so, may magic sa ilalim. Tapos ketchup pa din. So, ayun lang. At pagkatapos dito mga kasari ay i-check pa natin kung okay yung laman dito sa ating mga karton. So yun lang, maraming salamat sa inyong lahat sa pagsama sa akin sa araw na ito, sa aking pagbablog. Maraming salamat sa inyong lahat sa mga kapwa ko kasari dyan. Kahit ikaw hindi kasari at napapanood yung aking video, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat. Ayan. So, ako'y nahingal. <laughs> So ayun mga kasari, no? Maraming salamat sa inyong lahat at i-check pa namin dito kung ano yung mga laman sa ating mga box, kung kumpleto nga ba yung ating mga orders. So yun lang, happy selling and more sales sa ating lahat. And may God bless us all. Bye-bye and see you till my next vlog.